Hello mga Mars! At sa video ko nga na ito ay mapapanood ninyo syempre yung araw-araw na ginagawa namin ni Mister. Ang pagtitinda at pagluluto ng mga paninda. Madalas nga na ipinapakita ko sa inyo yung araw-araw na buhay namin ni Mister dito sa aming tindahan. Ang gusto ko lang naman ay mag-share ng mga kwento ng buhay ko, ng buhay namin ni Mister para maka-inspired tayo ng ibang mga tao na mga hirap din sa buhay na katulad namin noon ni Mister. Nang dahil sa pagtutulungan, sipag, tiyaga at pagpupursige namin ni Mister na kahit papaano ay nakaraos sa buhay at napupunan yung pangangailangan ng isang pamilya. Yung sobrang sipag at pursige namin noon ni Mister, nadala namin ito hanggang ngayon. At nabanggit ko nga sa mga dati ko pang video na nineteen years old lang kami noon ni Mister nang magsimula na magkaroon ng sariling pamilya. Lahat ng sikap, paraan, diskarte para mabuhay ay ginawa namin ni Mister. At sabi ko nga noon kay Mister na itigil na natin yung pamamasukan sa mga pabrika dahil ang tingin ko nga noon na parang walang asenso yung ganong trabaho na namamasukan sa minimum na sahod. Pag sweldo ay magbabayad ng renta ng bahay, tubig, kuryente, tapos panggatas pa ng bata. At yung konsumo pa ng pagkain namin, pamasahe sa trabaho, lahat ng budget ay ginawa ko na para mapagkasya pero hindi talaga kasya. Hindi pa man sumasapit yung araw ng sweldo ay nakakautang ka na doon sa five six. Kapag nakasweldo ay magbabayad ka at kung kinulang ka na naman sa pagbabudget ay mangungutang ka ulit. Naisip ko talaga nung mga panahon na yun mga Mars, paano kung nag-aaral na yung aking mga anak? Kahit na maliit pa yung aming mga anak ay iniisip ko na kagad kung saan namin kukunin yung pangbayad ng matrikula kung sakaling mag-aaral na yung aming anak sa college. Kaya naman pinilit ko si Mister na kami ay magtinda na lang ng pagkain. Nang masubukan namin ang pagtitinda, dito ko nakita na mas higit pala yung kita namin dito kesa mamasukan kami na nakaminimum. Kaya mas nag-focus kami ni Mister sa pagtitinda. Maraming mga dahilan kung bakit nagsisipag, kung bakit kailangang magpuyat. Hindi lamang yung dahilan para kumita, kundi ang pinaka-priority ko talaga sa pagsisipag ko ay yung aking mga anak. Ayaw ko silang maging kawawa na hindi nakapag-aral dahil walang pampaaral ang magulang. At yung pinakatotoo rito mga Mars, syempre nang, bilang isang nanay, nangangarap din ako na makakain ng masarap, ang makabili at maka-afford ng mga bagay na gustong bilhin. At nang dahil sa pagsisipag at pagsisikap namin ni Mister, ay nagawa namin yung mga bagay na ito. At hanggang ngayon mga Mars, ilang taon na ang lumipas ay parang nakasanayan na namin ni Mister ang maging masipag at syempre higit sa lahat, sinasamantala namin yung pagkakataon na napakabili talaga ng aming mga paninda. Alam niyo yung madalas na sinasabi ng mga kabataan na walang forever. Ganun yun mga Mars, walang forever, kaya hanggang malakas ang iyong paninda ay samantalahin mo dahil darating din yung araw na mananahimik ka at magpapahinga ka. <laughs> At mabalik tayo dun, Mars, sa kwento ko na mas pinili namin ni Mister ang magtinda kesa ang mamasukan. Kasi nga naman, kahit anong galing mo doon sa trabaho mo, etong akin ay real talk lang naman. Hindi ka talaga pamamanahan ng kumpanya, hindi ka babahagian sa sobrang sipag mo at galing mo. Mas maganda talaga na meron kang sariling negosyo. Umpisahan mo lang sa maliit na negosyo kung wala kang sapat na puhunan. Ang mahalaga ay sarili mo yung negosyo. Sa pananaw ko lang kasi, kapag sarili mo yung negosyo mo, ilabas mo man lahat ng sipag at galing na meron ka, ikaw din lahat ang maikinabang ng mga sakripisyo na ginawa mo sa negosyo na meron ka. At dito nga nakita ko talaga na merong asenso sa pagtitinda o pagninegosyo. Kung meron mang mga umaasenso na namamasukan, siguro meron pa silang ibang mga sideline, racket para kumita pa ng pera o kaya naman ay malaki yung kanilang sweldo. Sa katulad kasi namin ni Mister na high school graduate lang, ay ordinaryong mga trabahador lang talaga mga Mars. Malayo na taasan ang sweldo dahil hanggang minimum wage lang talaga. Pero itong akin mga Mars ay sariling opinion ko lang at karanasan. Ang video nga pala na pinapanood nyo na ito ay araw pa ng Sabado mga Mars. Biyernes ng gabi mga bandang alas nuwebe ay nagumpisa kami ni Mister magluto ng mga panindang kakanin at pa-order at inabot kami ng hanggang alas tres ng madaling araw. Pero bago namin umpisahan ang pagluluto ng mga kakanin ay bagong gising kami ni Mister. Mahaba ang naging tulog namin nung hapon ng Biyernes at gabi na nga nang kami ay magising. At gusto ko rin magpasalamat sa mga nababasa kong comment na health is wealth nga daw. Totoo naman po yun at dapat ay pangalagaan din namin ni Mister yung aming kalusugan at hindi palaging nagpupuyat. Tama naman po yun. Maraming salamat po sa mga paalala ninyo at naa-appreciate namin yun ni Mister. At umaga ng Sabado, thank you Lord dahil napakarami talaga ng aming mga customer. Sandali lang ay naubos kaagad yung mga luto naming mga kakanin na napakarami. Umaga pa lang ay maraming nag-o-order sa amin through online na magpapareserve at nagbabayad kaagad sila tapos for pick up na lang ng rider. Naubos kaagad yung panindang kakanin pati yung almusal, kaya ang paninda ko rito ay mga ulam para sa pananghalian. Mga bandang hapon ay gumawa pa kami ng mga pa-order ni Mister. At dahil maluwag pa yung oras ko kaya nagkaroon pa ako ng pagkakataon na makapagluto ng mga sapin-sapin at ng kutsinta. Dahil itong huling order na ginawa namin ni Mister na dapat sana three p m pa lang ay pipick upin na, pero tumawag si customer at nagpa-adjust ng oras dahil malilate daw sila sa pag-pick up. At eto yung huling niluto namin ni Mister na order ng customer para kapag dumating sa kanya ay malutong pa. Bandang hapon na nga ito, ang kagandahan lang mga Mars dito sa lutuan ko dahil naka-aircon nga, hindi ka madaling pagpawisan at nakakaramdam ng Lalata at panghihina sa sobrang pagod. Sa mga oras na ito, mas nangingibabaw sa amin yung inaantok at gusto nang matulog. Araw nga ito ng Sabado at kapag araw ng Linggo ay marami kaming lutong kakanin. Gabi pa lang ng Sabado ay nagluluto na dapat kami ng mga kakanin. Pero dahil tapos na kaming magluto ng mga kakaning sapin-sapin at ng kutsinta, sa madaling araw na lang kami gigising at magluluto ng kakanin na puto at ng biko.
Hindi pwede ba?
Sa mga magtatanong kung hindi ba mapapanis yung mga niluto kong kakanin kasi nga medyo napaaga talaga yung luto ko, ang sagot ko po ay hindi, kahit dalawang araw pa. Subok na garantisado na matibay at hindi madaling mapanis yung mga luto namin kakanin. Yun lang po mga Mars, salamat sa panonood, follow for more and God bless!